Alam mo, yung nangyayari sa kanila ngayon, hindi ko kasalanan yon. Kasalanan ni ARES yun kasi may pagkukulang siya kay AJ. Malay mo ako yung pumuno na pagkukulang niya. Chat sa akin si AJ. Ano, naghiwalay na kami ni ARES? Pwede mo ba akong puntahan?
Hindi ka nakukonsensya sa ginagawa mo.
Ha? Ba't ako makukonsensya? Wala naman akong ginawang masama eh. Pero ito, may naisip akong paraan para maaya ko sa labas si AJ na di nagagalit si ARES. <laughs> Ay! Ay, Riz! Kumusta? Gusto ko sana ipaalam si AJ kasi may lakad daw sila nung GGSS.
May balak yung GGSS o may balak ka?
Wala, wala naman eh. Wala yan.
Grabe ka naman, ayoko nga sumama eh. Nagiging honest lang ako sa'yo. Pinapaalam ko nga sa'yo eh. Alam mo naman na nagbago na ako, hindi na ako yung dating ako. Iba na to. Okay lang naman kung di mo payagan eh. Wala naman akong ano dyan, basta.
Oh, di na payag.
<laughs> Yan siya, ganito na lang guys. Pusuan nyo pag ano, gusto nyo kami mag-date ni AJ. Pusuan nyo!
Wala may gusto.
Tapos kung ayaw nyo, i-like nyo na lang. Huwag nyo naman natawa. Nagigigil na ako sa inyo. Tawa kayo ng tawa, hindi na ako makapagpuso.
So, ano naglalaro dito sa akong shop? Dito lang pala itong dalawang to. Kupal talaga to.
Kupal talaga to, video-video ko pa. Ino mo, ba't ka nang video?
Uy. Andito ka na naman.
Oh, tara, tara, dito.
Ano pinapanood niyo?
Ha?
Tara dito. Tingnan mo yung chicks ni Kuya Jerron.
Uy, yun ang chicks. Best friend ko yan.
Ay, best friend ko na eh, Kuya Jerron. Best friend ko na.
Ano na naman binibidyo-video mo? Ha?
Ano yung video?
Jowa ni Kuya ARES yun eh.
Jowa ni ARES, nagkakalabuan na nga sila eh. Kumbaga, Ha?
Gawa mo. Gawa mo.
Gawa ko. Gusto mo gawan kita ng black eye? Ina mo ka. Alam mo, yung nangyayari sa kanila ngayon, hindi ko kasalanan yon. Kasalanan ni ARES yun kasi may pagkukulang siya kay AJ. Malay mo ako yung pumuno na pagkukulang niya. Tsaka, alam mo, malapit na sila maghiwalay eh. Kumbaga, ako, chilling na lang ako dito, hihintayin ko na lang di ba? Saka, oh, chat sa akin si AJ. Ano, naghiwalay na kami ni ARES? Pwede mo ba akong puntahan? <laughs> Pupunta ko talaga yun sa Sogo.
Hindi ka nakukonsensya sa ginagawa mo.
Ha? Hindi, ba't ako makukonsensya? Wala
Gusto ka nga sa mukha mo to?
Oh, okay. Ba't ako makukonsensya? Wala naman ginawang masama eh. Oh. Ang ginagawa ko, tinitingnan ko na nga lang, oh, yan na nga lang, may ginagawa ba ako kala ARES?
Oh, wala man.
Oh.
Wala.
Oh, wala pala eh. Ikaw masyado kang kasi pakialamero eh. Ikaw, pag sa ano mo, wala kasing nag-aano sa'yo, wala nagmamahal sa'yo eh, no? Kaya ganyan ka makaasta eh. Inggit!
Hindi ka kasi mahal ng papa mo.
Pero ito, may naisip akong paraan para maaya ko sa labas si AJ na di nagagalit si ARES. Pakinggan mo.
Ano yun?
Huwag kang makialam!
Ano to eh?
Ayan, tawagan ko.
Pwede namang video.
Tatawagan ko si ARES.
Tama ko dyan.
Kumaingay ha. Papalukuin kita.
King yan, tagal mo sugat na.
Tagal naman na ito. Ay! Ay, Riz! Kumusta?
Yun ang plastic talaga na ito.
Ano kamusta?
Ay.
Naliligo ko eh. Storbo kayo eh.
Ha? Naligo, di naman basa buhok mo eh.
Oo.
Tagalolo!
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 <laughs> Hindi, ano, gusto ko sana ipaalam si AJ kasi may lakad daw sila nung GGSS.
Bastos ah. Huwag ka pumayag!
Tinatamad nga ako eh. Sabi ko, baka sila na lang, gusto din kasi nila ako isama eh. Sabi ko, baka ano, kayo na lang. Eh, ngayon, eh, pinapachat sa akin ng mga GGSS si AJ eh. Di ko na chinat si AJ, baka kasi magselos ka pa eh. Diyan na ako sa'yo na lang ako mag-ano.
Wala naman sinasabi.
Ano naman to? Bad trip talaga to.
Ngayon, ipapaalam ko sana si AJ kung pwede daw sila lumabas, magbibermosa lang daw. Oo.
May balak yung GGSS o may balak ka?
Oh.
Uy.
Wala naman eh.
Wala, wala.
Wala yan.
Grabe ka naman, ayoko nga sumama eh.
Ayaw nga niya eh.
Oh, pinipilit lang nga ako eh.
Pinipilit nga siya eh. Ayaw nga niya eh.
Ikaw?
Hindi ko ayaw mo naman pala. Ba't pati ikaw yung sumatawag saan? Ba't hindi sila?
Oo nga.
Hindi. Inaano ko nga sa'yo para at least, eh, nagiging honest lang ako sa'yo.
Oo.
Pinapaalam ko nga sa'yo eh. Di naman, tsaka di ako sasama, ba't ako sasama dun?
Alam na hindi. Oo nga. Alam na hindi ko kasama. Oo.
Hmm.
Mukha mo pa lang, halatang di naman pagkakatiwalaan eh.
Grabe ka naman. Alam mo naman na nagbago na ako eh.
Oo, totoo. Ay.
Alam mo naman na nagbago na ako, hindi na ako yung dating ako.
Oo.
Iba na to.
Gusto mo
Kaya, ano sana?
Mas lumala. Hindi
Ha?
Oo.
na ikaw yung dati, mas lumala lang, no?
Hindi. Grabe ka naman. Ikaw wala ka pa rin tiwala sa akin eh, no?
Buti alam mo.
Lo, grabe ka naman. Res, alam mo, Res, nagbago na ako, Res. Wala na akong pakialam sa inyong dalawa kung masaya kayo. Eh di, sana all! Eh, yun lang. Basta kung ano, okay lang naman kung di mo payagan eh. Wala naman akong ano dyan.
Oh, hindi, hindi.
Basta,
Oh, hindi.
Oh, di na payag.
Oh. Oh, oh, sabi ko hindi, oh.
ano, hindi, si ano naman eh, yung mga GGSS naman yung ano eh, paano eh, sila
Oo, GGSS kasama niya eh.
Parang apektado ka.
Colin.
O, ba't parang apektado ka ngayon nung sinabi
Oh, kulit na ito eh.
Hindi, di ako apektado. Sige na nga, sige na. Oh, sige.
Yan na, yan na, yan na.
Ay, pasensya na sa storbo. Sige.
Anong girl? Diretso mo na yung paglalulu mo.
Grabe ka naman sa istorbo, Riz. Parang wala tayong pinagsamahan, ah.
Diretso mo na yung paglululo mo. Yan na.
Sige na, ano ka na yan, maligo ka na. Imbis na ligo, naglolo. <laughs>
<laughs>
Ang kasama mo nga si Kurt, wala eh. Pinagpalit sa kay Troy yan. <laughs>
Kupal talaga to. Ang ina to.
Tayo.
Bad trip na. Gusto mong ma-sidekick
Di
Ano
kita?
pumayag.
nakakatawa? Ha?
Wala.
Ang ina to eh, lagi.
Ito, kung gusto mo, payagan ko to ngayon. Bugbugin ka ngayon eh.
Gusto mong sidekick ka? Sidekick. Gusto mo?
Wag, wag. Oh, yan, guys.
Ay, trip ka eh.
Sa tingin nyo, ayan. Feeling ko parang, eh, syempre, ayaw ni ARES, pero si AJ gusto nun. <laughs> Ngayon, guys, yan, sa ganito na lang, guys. Pusuan nyo pag, ano, gusto nyo kaming mag-date ni AJ, pusuan nyo!
So, heart. Puso.
Walang may gusto.
Puso lang na puso.
King ina mo ka talaga.
Oo.
Bagsak ko na sa'yo to eh. Gigil na ako sa'yo eh. Nakaraan ka pa eh.
Ano to?
Come on,
Yan guys, ulitin ko ha. Isa pa. Sukantalin ko ng bibig mo ha.
Hindi na.
Stop. Oh. Yan guys, pusuan nyo pag gusto nyo kami mag-date ni AJ ulit.
Puso, puso.
Tapos kung ayaw nyo, i-like nyo na lang.
Puso lang.
Huwag nyo naman natawanan.
Like lang.
Nagigigil na ako sa inyo. Tawa kayo ng tawa, hindi na ako makapagpuso.
Ay, nakakatawa talaga yung mukha mo.
Huwag kayo tumawa dito, magwawala ako dito. Ano nyo?
Gigigil ako. Konti ka na lang sa akin ha. Patayin mo na yan. Ikaw.